May timpla na po to. Gagawa po tayo ng abalone para sa Chinese New Year with karne. Ayan, durog na durog na ang karne ko. Spare ribs. Adidas. May kasamang luya kasi para ano ng lansa. Ayan, mga Adidas yan. Tapos, lagyan ko ng para yung hindi madurog daw, sabi ni amo ko, wait lang. Kukuha. Yan po ang ilagay natin sa, yan po. Isa-isahin lang po natin yung, sorry. Sorry. Ayan po. Ito po, na-steam na po ito. Na-steam ko na. Tapos, isalang ko ulit siya. Para ano, salang. Salang ko siya ulit. Ganyan lang po yan. Ganyan. Yan ang specialist. Special na specialties na Chinese abalone. Yan. Yan po ang ginagawa ko pag malapit ng Chinese New Year. Yan. Okay. Puno na lahat. Nalagay ko na. So, pakuluan to na hanggang ano, pakuluan to mga 2 weeks. Ay, 1 week na lang po kasi starting ang Chinese New Year. February 10, 11, and 12, 13. Ayan na po. Maraming salamat po sa pag-watch. Ayan ang aking abalone. Yan po ang aking gawa. Okay. Salamat po sa lahat. Happy New Year na sa mga Chinese. Malapit na po, ayan. Dalawang klase ang aking ginagawa. Yung maliit at saka malalaki po. Yan. 1 week ko po yung pakuluan. Lambot na lambot na yan. Next week. Okay. Thank you so much for watching, guys. Bye.